Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. FEBC Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo. Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang tunay na kaibigan raw ay makikilala mo sa oras ng kagipitan. Mapatutunayan mo rin na ang tunay na pag-ibig sa panahon ito ay nasusubukan. Si Ruth, bagamat isang balo, ay nanatiling tapat pa rin sa kanyang biyenan. Hindi niya ito iniwan, kundi nagbigay katiyakan na ito ay kanyang sasamahan. Ito ang madamdaming tagpo na ating matatagpuan sa unang kabanata ng Ruth, talatang 10 hanggang ikalawang kabanata, talatang 2. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Kamusta po kayo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan? Nawa ay nasa mabuti at maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Samahan po ninyo ako. Ako po si Pastor Dan Abangco at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Sa oras na ito ay simulan po natin ang pag-aaral sa ika-10 talata ng unang kabanata na ganito ang sinasabi. Sa Ruth 1, talata 10, at sinabi sa matanda, "Hindi namin kayo iiwan, sasama kami sa inyo." Nagpasya si Orpa at Ruth na hindi nila iiwan si Noemi. Sinabi nila, "Hindi namin kayo iiwan, sasama kami sa inyo." Tumangan si Noemi at sinabi, "Mga anak, huwag na kayong sumama sa akin. Bumalik na kayo sa inyong mga magulang." Tugon ni Noemi, "Hindi na ako magkakaanak pa at mag-aasawa." Mapilit si Noemi na pauwiin ang kanyang mga manugang upang magkaroon pa ng pag-asa na makapag-asawa. Sang-ayon sa mga batas ni Moises tungkol sa pag-aasawa, kung mamatay ang isang lalaki na may asawa ngunit walang anak, ang susunod niyang kapatid na lalaki na walang asawa ay may karapatan na mapangasawa ng nabalo niyang hipag. Sinabi ni Noemi na kung sila ay sasama sa kanya, wala na silang pag-asa na makapag-asawa pang muli, sapagkat wala na siyang balak na mag-asawa. At kung sila ay sasama sa kanya, maaaring laitin sila ng mga kababayan ni Noemi, sapagkat hindi mabuti ang pakikitungo ng mga Israelita sa mga Moabita.
Sa talata 12 ay ganito po ang sinabi, "Umuwi na kayo, matanda na ako para mag-asawa uli. Kahit na umaasa akong makapag-aasawa uli o kahit pa ngayong gabi ako'y mag-asawa at magkaanak." Bagamat ayaw iwan si Noemi ng kanyang mga manugang, naging mapilit pa rin siya at ipinaliwanag sa kanila ang dahilan. Sinabi niya na siya ay matanda na at hindi na siya umaasang makapag-asawa. At kahit makapag-asawa siya at magkaanak ng mga lalaki, hindi na nila mahihintay na lumaki ang mga ito upang mapangasawa. Sinabi pa ni Noemi na huwag nilang pagkaitan ang kanilang sarili. Sinabi pa ni Noemi, "Mahihintay ba ninyo silang lumaki? Alam ninyong iyo'y hindi mangyayari. Kaya mag-asawa na kayo ng iba. Pinagmalupitan ako ni Yahweh at hindi ko ibig na maparamay kayo sa aking kasawian." Dahil sa kamatayan ng asawa at mga anak ni Noemi, sinabi niya na siya ay pinagmalupitan ng Diyos. Ayaw niya na sila ay madamay sa kanyang kasawian. Sa talata 14 ay ganito po ang sinabi, "Nagkaiyakan silang muli, pagkaraay hinagkan ni Orpa ang kanyang biyenan at tuluyang bumalik sa kanyang bayan, ngunit nagpaiwan si Ruth. Muling nagyakapan at nag-iyakan ang tatlong babae upang gumawa ng mahalagang pagpapasya sa kanilang buhay. Kaibigan, sumapit na ba sa iyong buhay ang ganitong kalagayan? Sumapit ka na ba sa sangasangang daan ng iyong buhay at magpapasya kang alin at saang ka lalakad? Mga kaibigan, mahalagang bagay din na nagpasya na si Jesus ay isisilang sa Bethlehem, sapagkat kung hindi tiyak na doon siya isisilang, marahil ay mayroong nagpadala ng balita sa tatlong pantas na huwag na silang tumuloy sapagkat hindi sa Bethlehem isisilang ang Mesiyas. Si Orpa ay napahinuhod at naniwala kay Noemi, kaya siya ay nagpasya na hiwalayan si Noemi at umuwi sa kanyang tahanan sa piling ng kanyang mga magulang. Muli niyang hinagkan si Noemi at namaalam, ngunit si Ruth ay naiwan sa piling ni Noemi. Sa talata 15 ay ganito ang sinabi. Sinabi ni Noemi kay Ruth, "Ang bilas mo'y nagbalik na sa kanyang bayan at sa kanyang mga Diyos. Umuwi ka na rin." Nagpasya si Orpa. Nagbalik siya sa kanyang bayan. Nangangahulugan na nagbalik din siya sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Simula noon ay hindi na muling nabanggit kung ano ang nangyari sa kanya. Ngunit si Ruth ay nagpasya na sasama kay Noemi na isang anak ng Diyos at sumasamba sa tunay na Diyos. Ang ginawa niyang pagpapasya ay panghabang buhay. Ang kanyang pangalan ay nabanggit sa unang kabanata ng Bagong Tipan. Sa Mateo 1 talata 5, isa siya sa mga angkan na pinagmulan ng Panginoong Hesus.
Sinubok lamang ni Noemi kung si Ruth ay tapat. Sinabi niya na magbalik sa kanyang mga Diyos-Diyusan. Magbalik siya nakasama ng kanyang bilas. Sa talata 16 ay ganito po ang sinabi. Tumugon si Ruth, "Huwag na ninyong hilinging, iwan ko kayo. Hayaan na ninyo akong sumama sa inyo. Saan man kayo pumaroon, doon ako paroroon. Kung saan kayo tumira, doon din ako titira. Ang inyong bayan ay magiging aking bayan. Ang inyong Diyos ay aking magiging Diyos." Napakahalagang pagpapasya ang ginawa ni Ruth. Masasabi natin na ito ay tapat at tunay na pagpapasya para sa Panginoong Diyos. Ito ang dapat na maging pagpapasya ng pagsisisi at pagtanggap kay Jesus na Panginoon at tagapagligtas. Ito ang ibig sabihin ng talata na mababasa natin sa Pangalawang Korinto 7, talata 10. Sapagkat ang kahapisang buhat sa Diyos ay nagbubunsod sa inyo upang magsisi at magbago sa inyong ikaliligtas. Ngunit ang kahapisang dulot ng sanlibutan ay humahantong sa kamatayan. Nagpasya nga si Ruth na hindi niya iiwan si Noemi at sinabi niya, kung saan kayo mamamatay, doon ako mamamatay, doon ako malilibing. Gawaran ako ni Yahweh ng pinakamabigat na hatol kung tulutan kong magkalayo tayo maliban na lamang kung paglayuin tayo ng kamatayan. Talata 17. Ang kapasyahan ni Ruth ay tunay at tapat na pagpapasya para sa Diyos. Mga kaibigan, ganito ang uri ng pagpapasya na dapat mangyari sa mananampalataya na tumanggap sa Panginoon. Subalit malungkot isipin na marami sa mga nagpapasya na tumanggap sa Panginoon, ngunit hindi nagtatagal, nanlalamig ang pananampalataya at tumatalikod sa Panginoon. Hindi nila mapanghawakan at mapanindigan ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Ang kailangan natin ngayon ay mga taong matatag at matibay sa pagpasya sa kanilang pananalig sa Diyos. Ang halimbawa ng pagpapasya ni Ruth ang dapat na maging pagpapasya ng bawat mananampalataya. Una sa lahat, sinabi ni Ruth, saan man kayo pumaroon, doon ako paroroon. Sa madaling salita, sinabi niya kay Noemi, nagpasya na ako na sasama sa iyo at ako'y sasama sa iyo saan ka man pupunta. Hindi ko ito gagamiting dahilan upang makapasok sa Palestina. Ang pangalawang sinabi ni Ruth sa kanyang pasya, kung saan kayo tumira, doon din ako titira. Ang ibig niyang sabihin, nais niyang siya ay makilala na kasama ni Noemi. Tinatanggap niya kung anuman ang hirap niyang sasapitin. Sinabi ni Ruth, kahit kailan hindi kita iiwan.
Ang pangatlo na sinabi ni Ruth kay Noemi, ang iyong bayan ang aking magiging bayan. Ang ibig niyang sabihin, itinatakwil ko na ang aking bayan at mga Diyos-Diyusan. Nais kong makilala na kasama ang mga tao ng Diyos. Mga kaibigan, ngayon ay gumawa ka ng pagpapasya sa iyong buhay. Kung nais makilala na kasama ang mga tao ng Diyos, alam ni Ruth ang sinabi ni Noemi na siya ay itatakwil ng mga kababayan ni Noemi. Ngunit para kay Ruth, tatanggapin niya kung siya ay itatakwil. Sinabi niya kay Noemi, ang iyong bayan ang magiging aking bayan. Ang pang-apat na sinabi ni Ruth, ang iyong Diyos ang magiging aking Diyos. Nauunawaan ko na kung bakit ninais ni Ruth na mapangasawa ang anak ni Noemi. Unang dahilan ay narinig niya ang tungkol sa tunay at totoong Diyos. Nakilala niya ang isang pamilya na nakakakilala sa Diyos na buhay at hinangad niya na mapasama sa kanila. Sinabi ni Ruth, ang iyong Diyos ang aking magiging Diyos. Napakadakila ang pagpapasya niya. Sinabi rin ni Ruth, kung saan kayo mamatay, doon ako mamamatay. Ang sinabing ito ni Ruth ay higit na makahulugan para sa kanya kaysa sa bawat isa sa atin ngayon, sapagkat para na niyang sinabi na ang pag-asa ng Israel ay aking pag-asa. Sa dahilan ng mga Israelita ay naniniwala na sila ay muling mabubuhay upang tumira sa lupang pangako. Iyon din ang pag-asa ni Abraham. Hindi siya naniniwala na siya ay paroroon sa kalangitan sa piling ng Diyos. Ang kanyang paniniwala, siya ay muling mabubuhay mula sa kamatayan. Ito ang dahilan kung bakit niya binili ang yungib sa Macpela. Doon niya inilibing si Sarah at doon din siya nalibing. Ganoon din ang naging pag-asa ni Isaac. Si Jacob ay namatay sa Ehipto at hinangad din niya na malibing sa libingan ng kanyang ama, sapagkat umaasa sila na ang mga patay ay muling mabubuhay. Hinahanap nila ang isang lungsod na ang nagtatag ay ang Diyos. Iyon ang sinasabi sa Hebreo 11 talata 10, habang hinihintay niyang maitatag ang lungsod na ang nagplano at nagpatayo ay ang Diyos. Ito ang kanilang inaasahan na mangyayari dito sa lupa. At ito ang pag-asa sa matandang tipan. Ngunit sa bagong tipan, sinabi ng Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad sa Ebanghelyo ng Juan 14 talata 2, paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Ang ibig sabihin ay isang lugar na malayo dito sa lupa, isang bagong lugar. Ang pangako ng Diyos kay Abraham ay bibigyan siya ng walang hanggang tahanan dito sa lupa. Hindi lamang sinabi ni Ruth na kung saan ka mamamatay ay doon din ako mamamatay, kundi sinabi rin niya na kung saan ilibing si Noemi ay doon din siya ililibing.
Ganoon din ang naging pag-asa niya sa pag-asa ni na Abraham, Isaac at Jacob. Taglay niya ang pag-asa ng lumang tipan. Ang ikapitong bahagi na sinabi niya ay, gawaran ako ng Panginoon ng pinakamabigat na hatol kung tulutan kong magkalayo tayo, maliban na lamang kung paglayuin tayo ng kamatayan. Napakalaking hakbang ng pagpapasya para kay Ruth ang sinabi niyang ito. Para niyang sinabi na, hindi ko ginawa ang pasyang ito na para sa isang araw o para sa isang oras lamang. Ito ay aking pasya na pangwalang hanggan. Ang ginawa ni Ruth ay larawan ng tunay at tapat na pagsisisi. Mayroon tayong nakikita at naririnig na mga nagsisisi ng kanilang mga kasalanan na umiiyak. Ngunit ang pagsisisi ay higit pa sa pagluha at pag-iyak. Basahin po natin ang sinasabi sa Pangalawang Korinto 7, talata 10. Sapagkat ang kahapisang buhat sa Diyos ay nagbubunsod sa inyo upang magsisi at magbago sa inyong kaligtasan. Ngunit ang kahapisang dulot ng sanlibutan ay humahantong sa kamatayan. Ano ba ang kahapisang dulot ng sanlibutan? Ito ay ang pagluha, sapagkat ang mga makasanlibutan ay kayang tumangis at lumuha. Balikan natin ang pangyayari sa buhay ni Noemi, Orpa at Ruth noong silang tatlo ay umiiyak at lumuha sa tabi ng daan. Ano ang pagkakaiba ng pagtangis at pagluha nila Orpa at Ruth? Kapwa sila tumangis at lumuha, marahil magkasindami pa ang luha na dumaloy sa kanilang mga mata. Ang kay Orpa ay walang bakas ng tunay na pagsisisi. Ang tunay na pagsisisi ay pagbabago ng pag-iisip. Mayroon lamang iisang tinutungo ang buhay. Magbago ng pag-iisip, iwanan ang luma at makasalanang pamumuhay. Sundin ang landas ng katwiran at mamuhay sa kabanalan. Si Orpa ay nagbalik sa pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Tumangis siya at lumuha tulad ni Ruth. Ngunit hindi siya sumama sa Bethlehem na kasama ng mga tao ng Diyos na buhay. Marami ngayon ang mga katulad ni Orpa. Tumatangis, lumuluha ngunit walang tunay na pagsisisi. Walang masama sa pagtangis at pagluha na bunga ng pagsisisi. Ngunit ang mahalaga ay ang pagbabago sa iyong buhay na bunga ng pagsisisi. Hindi mo na kailangan ipagsigawan na may kasamang iyak at luha upang sabihin ang bago mong karanasan at relasyon kay Kristo. Ipakita mo ang mga katunayan ng iyong pagbabago. Huwag tayong maging katulad ni Orpa. Umiyak siya, lumuha ngunit nagbalik sa dating lugar at sumamba uli sa mga Diyos-Diyusan. Sa loob ng 44 na taon na naging karanasan ko sa pagpapastor, marami akong nakita na mga dumulog sa altar, lumapit sa Panginoon. Gayon na lamang ang kanilang pagtangis. Dumadaloy ang luha sa mga mata.
Kung pagmamasdan ay lubhang kapanipaniwala at tunay ang kanilang karanasan. Subalit marami sa kanila ay tulad ng binhi na natanim sa batuhan. Sa kaunting pagsubok, madaling nalalanta, nanlulupaypay at nagbabalik sa lusak ng kasalanan na pinanggalingan. Mayroon din yaong mga tahimik, hindi palakibo, ngunit matatag at nananatili sa pananampalataya. Minsan ay nakausap ko ang pastor sa simbahan na aming pinanggalingan. May 20 taon na ang nakararaan. Kinumusta ko ang mag-asawa na nailapit sa Panginoon noong naroroon kami. Sinabi ng pastor na naroroon pa rin sila at ang sabi niya, sila ang pinakamatatag ang pananampalataya sa loob ng simbahan. Ang tunay at totoong pagpapasya na tumanggap at nagsisi ay makikita ang katunayan sa ganap na pagbabago ng kanilang buhay. Kailangan din na lumalago ang pananampalataya tulad ng binhi na natanim sa mabuting lupa. Lumaki, lumago at namumunga. Ganoon ang naging buhay at karanasan ni Ruth. Si Ruth ay tunay na gumawa ng dakilang pagpapasya sa kanyang buhay. Kusang loob niyang tinanggap ang pagdarahop. Tinanggap din niya kung siya ay laitin. Buong puso niyang tatanggapin kung siya ay magiging balo habang buhay. Ngunit paninindigan niya ang pagiging anak ng Diyos. Nagpasya siya na sumama kay Noemi sa Bethlehem. Nagkabunga ng pagpapala ang kanyang katapatan sa Panginoon. Sa talata 18 ay ganito po ang sinabi, Nang matiyak ni Noemi na matatag ang pasya ni Ruth na sumama sa kanya, hindi na siya tumutol. Nakita ni Noemi na tapat at matatag ang pasya ni Ruth, kaya hindi na siya tumutol. Tunay na isang magandang halimbawa ang buhay ni Ruth sa atin ngayon. Mayroong isang awit na ganito po ang sinasabi, Pinasyaan ko sa aking loob na ang susundi tanging si Jesus, taos sa puso't di makikilos, walang urong sa pagsunod, hindi uurong kahit laitin, kahit tawanan ay susunod rin. Si Jesus lamang ang kikilalaning mananakop ng salarin. Sa talata 19 ay ganito po ang sinabi, Nagpatuloy sila ng paglalakbay. Pagdating nila sa Bethlehem, nagulat ang lahat. Hindi ba si Noemi ito? Tanong ng mga kababaihan. Kaya sila ay nagpatuloy at nakarating sa Bethlehem. Si Noemi noong umalis ay isang pamilya, ngunit ngayong nagbalik ay isang balo at wala na ring mga anak na kasama maliban kay Ruth na kanyang manugang na banyagang Moabita. Nakita siya ng kanyang mga kababayan at nagtanungan. Ang sabi nila, hindi ba si Noemi ito? Marahil ay hindi nila kaagad nakilala si Noemi dahil sa pagbabago ng kanyang pisikal na anyo.
Ngunit tiyak na ang kanyang pananalig sa tunay at buhay na Diyos ay hindi nagbago. Sinabi sa kanila ni Noemi, "Huwag na ninyo akong tawaging Noemi, ang babaeng mapalad," tugon niya. "Tawagin ninyo akong Mara, ang babaeng sawing palad, sapagkat ako'y pinagmalupitan ng makapangyarihang Diyos. Nakaririwasa kami ni Elimelech nang lumisan dito, ngunit ibinalik ako ni Yahweh na walang taglay na anuman. Hindi ako masyadong dalubhasa sa matematika, ngunit nalalaman ko kung ano ang puno at kung ano ang hungkag o walang laman." Sinabi ni Noemi sa kanyang mga kababayan na huwag na siyang tawaging Noemi, na ang ibig sabihin ay babaeng mapalad, kundi tawagin siya ng Mara, na ang ibig sabihin ay ang babaeng sawimpalad. Sapagkat noong umalis sila ng kanyang asawang si Elimelech ay mariwasa at sagana ang kanilang pamumuhay. Ngunit ngayon sa kanyang pagbabalik ay wala na siyang taglay na kayamanan. Kaibigan, kung ikaw ay anak ng Diyos, pinagpala ka ng Panginoon ng mga pagpapalang espiritual. Subalit kung ikaw ay lalayo sa Panginoon, mawawala sa iyo ang mga pagpapalang tinataglay mo. Masusumpungan mo na magiging hungkag at walang kabuluhan ang iyong buhay. Mawawala rin ang galak ng iyong kaligtasan na tulad ni Haring David, gayon din ang kaloob sa Diyos. Subalit kung ikaw ay magbabalik loob sa Panginoon, tulad ng alibughang anak, masusumpungan mo na ang Ama ay laging bukas ang mga kamay na naghihintay sa iyo. Ang anak na naglayas noon ay nagbalik ay pinaliguan, binihisan, ipinaghanda ng isang piging at sinuotan ng singsing. Tinanggap siya ng buong galak sa kanilang tahanan. Patuloy na sinabi ni Noemi sa talata 21, "Huwag na ninyo akong tawaging mapalad pagkat ako'y binigyan ni Yahweh ng matinding kasawian sa buhay." Dahil sa kanyang pagbabalik, hindi binago ng kanyang mga kaibigan ang kanyang pangalan. Hindi siya tinawag na Mara, ang babaeng sawimpalad. Pinanatili nila ang Naoming pangalan sapagkat taglay pa rin niya ang pagpapalang espiritual sa kanyang buhay. Sa talata 22, ganito po ang sinabi, "Iyan ang nangyari, kaya mula sa Moab ay nagbalik si Noemi, kasama si Ruth, ang manugang niyang Moabita. Nang dumating sila sa Bethlehem ay sinisimulan ng anihin ang sebada. Napapanahon ang pagdating ni Noemi at ni Ruth sa Bethlehem sapagkat nagpapasimula ng anihin ang sebada. Purihin ang salita ng Panginoon. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3:23, Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6:23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo 7:25 hanggang 27. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo 9:14. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang Espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Tayo po ay manalangin.
O Amang Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, salamat po muli sa mga pagpapala na aming nasumpungan at sa mga katotohanan na aming natutunan sa pag-aaral ng iyong banal na aklat. Dalangin po namin na patuloy itong magbigay sa amin ng kalakasan upang maging matibay ang aming pananalig sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode. Patuloy na naghahatid ng makabuluhang impormasyon at inspirasyon, anumang panahon at pagkakataon. Hindi magbabago ang mensahe na maihatid ang pag-asa mula kay Kristo.
Sa ibang dako, 22 million pesos na calamity fund ipinalabas na ng Pag-IBIG Fund Legazpi. Narito ang ulat ni Melissa Manzanilla.
Ipinalabas na ng Home Development Mutual Fund o Pag-IBIG Fund ang 22 million pesos na calamity loan sa nasa 1,500 members sa Bicol Region.
Yung pagkakilalang yan, ay hindi lang yung pagkakilala by name. Yan ay pagkakilala mismo sapagkat tinanggap si Kristo bilang Panginoon at Tagapagligtas.
But we should thank God that we were spared from the super typhoon. It's better to expect the worst and get little than expect little and get the worst. And good job din sa mga citizens na sumunod at nakinig sa paabiso ng ating mga leader.
Mamita Sweet.
Mamita. Oh, anyway.
Yeah, ano?
Anyway, anything.
Ada di si Jan dakul kan ngaran mo. Si anyway, si anything, ano pa?
God is love, is love dapat.
Nagdiriwang sa kanyang ika-51 taong anibersaryo ng katatagan at katapatan na nagmumula sa Diyos para sa mga Bicolano at sa mundo. Naniniwalang anuman ang kanyang sinimulan ay kanya ding kukumpletuhin.
Ang buhay namin nasa iyong kamay, kumikilos sa iyong gabay, bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Ito ng Far East Broadcasting Company sa Bicolandia, kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Papuri, nagtatanghal ng original Filipino Christian music. Musikang natatanging hatid sa Diyos ang papuri.
Papuri.
I hear you loud and clear.
Papuri with Jungee Marcelo.
Hey, I love your music, man.
Oh, it's great. I like it. I like everything that you guys play.
I listen to it all the time.
Because it's the best around. What else?
On the air.
You played the best music.
Papuri with Jungee Marcelo.
Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ito po ang programang Papuri Radio with your host, Jungee Marcelo. Kapag Martes, alam nyo na, tayo po ang magkakasama isa't kalahating oras ng mga papuring awitin, mga pagtalakay ng kadakilaan ng ating Panginoon, ng kanyang pag-ibig, ng kanyang mga pagpapala. Maraming salamat po sa mga nakikinig sa Care 104.3 DWAY FM at syempre, ang ating mga online streamers sa febc.ph. At malamang kayo ay nasa ibang bansa kung kayo ay nag-stream. Batiin ko lamang ang mga nasa UAE, mga nasa Amerika, North